Ilang taon na tayo nagsama, tagal na. Hindi ka lang namusta pa, kumusta ang biyahe pa? Yung Ondoy, nalubog-lubog na ako sa baha. Galit ka pa, hindi ka nagtatanong kung ano nangyari sa akin. Ako, nahold up ako, di ba? Di naman nag-alala.
Wala na sa kanya.
Wala, wala lang. Tapos nag-away kami, nabangga rin ako. Dahil sa kanya, kaya, oh, naano ako sa rin, nawala sa isip ko sa ba?
Ganyan ka naman eh. Puro sa akin talaga sinisisi eh.
Lahat na lang kasalanan niya.
Oo. Eh, wala din.
Na-hold up, walang ginawa, tapos nasunugan.
Oo, bangga ako. Ikaw, grabe. Hindi na talaga maganda maayos yan. Eh, ano na natin yung kapatid mo? Kaya, may mga anak tayo, kawawa yung mga bata. Una-una na iniwan mo yung anak mo pala na 2 taon pala, pinalagaan mo sa kapitbahay. Bumalik ka, tinanggap pa rin kita kasi ayaw ko nang masabi yung mga bata na walang ina. Tapos na naging tatlo na anak natin, ba't ganyan ka? Di ka pa rin nagbabago, dapat alalayan mo sana ako kasi hindi, maawa ka naman sa akin, di mo kayo pinabayaan. Kung anong nakain ko, makain naman ninyo.
Yan nga ang problema sa'yo. Pag nalalasing ka, bakit ka ba ganyan? Hindi ko alam kung ano eh.
Ang akin kasi, ingatan mo yung pera, di ba? Pinatayo kita ng tindahan, dapat kasi kaunting ano, sinop sa pera kasi ang hirap maghanap buhay. Paano makakasakit ako? Sino magbuhay? Wala ka namang ano, kaya patayo kita ng tindahan eh.
Ingatan yung pera eh. Wala ka naman binibigay sa akin na pera eh. Kaya nga ako nagtrabaho eh. Para magkaroon ako ng sariling pera eh.
Paano wala nabibigay yung pera? Kasi sa ngayon kasi, ang dami nating utang. Nagbabayad ng wifi, nag-apply ako ng kuryente, o nakautang-utang ako.
Ang wifi.
Saan ba't ko yung nagkautang-utang, sir?
Gawa ng pinautang ko ni Grab, yung nagtayo ako ng tindahan sir ng mga poultry, pagkain ng manok ba. Ang problema naman to, umuwi naman sa Maranil, hindi nagpaalam sa akin. Kaya nabulok yung paninda ko dahil wala na nagbabantay sir eh.
Gusto mo ba magpa-lie detector para malaman natin kung anong totoo? Kung totoo yung sinasabi mo?
Wala problema sa akin ba eh, sa problema.
Noel, kaya ka nagkautang ng 30,000, alam mo kung saan napunta?
Ano ba?
Family driver ka, ma, may pera ba dyan sa patuka? Eh, abono ko sa, ano, sa boundary, sa gasolina, kasi ganyan, ganon.
Yung ngayon isang buwan yung nag-ride ako, mahina ang ano, pero yung inabunuhan ko naman paninda, tapos ang problema lang sa'yo, hindi mo inayos pag ano ng tindahan eh.
Bakit sasabihin mo na ako ang nagwaldas ng pera sa patuka mo?
Ay, ikaw may nagbantay doon eh.
Wala akong nakuha dyan, Noel.
Sus, dinala mo nga sa Samar yung ano,
Wala akong dinala sa Samar, Noel. Sa maniwala ka sa hindi. Ang pinamasahe namin papunta sa Samar, pera yun ng kapatid ko, pinadalang kami. Kahit itanong mo sa tito ko.
pira ng kapatid mo.
Kahit tawagan natin ngayon tita ko at saka tito ko.
Sus, man.
Wala akong kinukuha.
Laki-laki ng pera ko nang binigay sa'yo, dahil na ano, kinuha ko pa ng ano sa DTI, tapos di mo ganun lang.
Laki-laki ng pera.
Yung una tinda natin, bigas, mga grocery, oh. Ginawa mo, sinirado mo, nagtutungit sa kapitbahay. Hindi mo alam ang kalaban mo, puro mga magkakampi. Oh. Kaya ikaw talaga, di ka masahan eh. Eh kung masinop kang ina, sa sipag ko to, umangat na sana ang buhay natin.
Tutungit, hindi ako nagtutungit. Ikaw ang nagsusugal, Noel.
Ah, totoo dyan ka naman, ha?
Ikaw ang ano, nagsusugal. Ikaw ang nagtutungit, Noel. Pumunta ka doon kina Mamita, nagtungit.
Ay, yun lang yung isang beses lang yun kasi na-stress ako sa iyo.
Pag hindi ka magtungit, nandoon ka sa sabungan.
Pag may sabong, nandun ka sa sabungan. Yan ang ano, tapos sasabihin mo sa akin wala kang pera. Saan ka nakakuha ng pangsabong at saka pang-inom ng alak kung wala kang pera?
Pangsabong. Hindi nakapasok anak mo dahil tanghali ka nagising. Dapat ka, may anak ka nag-aral, alas 4 pa gising ka na.
Walang pasok. Paano ko ano?
Walang pasok, ilang beses nag-absent ng anak mo. Imbis na turuan mo yung anak mo mag-aral, panay pindot ka sa cellphone. Ang kinagalit ko pa sa'yo, yung kapitbahay ko na, kumpare ko na laki, ginagano mo dito sa ano, kinukurot mo.
Kinukurot niya.
Kinukurot niya.
Sino?
Ito.
Hindi po totoo yun.
Matagal kami, isang taon na kami walang tabihan, tinitiis ko lang alalang sa mga bata. Di ko man pinipilitin kasi bawal naman.
Bawal pilitin.
Oh, kaya nga, kaya doon ako sa niya,
Tayo mo batabi ko, sir.
Ayaw ko po magpatabi na sa kanya.
may lalaki.
May lalaki.
Oh, kasi di naman patabi sa akin eh.
Baka naman, sir, kulang ka sa robas.
Ano, simula nung
Hindi naman sir, eh, maano ako sir, malakas naman ano ko sir, resistensya, kaya tinitiis ko na lang.
Ba't tayo mo patabi, ma'am?
nawala na po yung pagmamahal ko sa kanya, Senator Idol Raffy.
Kaya initinitis ko lang kasi alalang sa mga bata.
Kaya nga gusto ko na lang po talaga makipag-iwalay sa kanya.
Ay kung ayaw mo na sa akin, eh, alam mo, mahal kita, kaya kung doon ka sasama, kinuha kita lang sa mga bata.
Tapos sa kanya yung mga anak.
Pero kung ayaw mo na sa akin, wala akong magawa, decision mo yan. Pero, pakiusap ko sa'yo, dito sa akin mga anak mo, kay paaralin kong maigi yan.
Hindi ako papayag, Noel.
O, hindi ka papayag, magtrabaho ka para makaya mong paaralin mga anak mo. Alam mo, gusto mo hindi na magpag-aral yan?
Nagtrabaho naman ako dahil.
Ako nga, nagsisi ako na hindi ako nagpag-aral eh. Puro ka luho eh. Saan saan ka nakarating, ano ka sa mga pinsan mo, punta ka. Hindi mo alam na ang pera importante. Pina-hospital kita, pinakuha ko ang bato mo sa ano, ubos yung 50 mil ko dahil pagmamahal ko sa'yo.
Yan nga ang pagkakamali ko eh. Dapat hindi mo na lang ako pinaoperahan. Kasi palaging sinusubat mo sa akin.
Sinabi ko nga sa'yo, sinabi ko nga sa'yo dahil mahal kita.
Tuwing nalalasing ka, hindi lang isang beses yun. Sa totoo lang, masakit talaga yung paulit-ulit na nakaraan na nga o ungkatin pa. Sumba-sumba tama ako sa pagpapaopera mo sa akin.
Kaya nga, dapat pahalagaan mo ako.
Sinabi ko ba?
Ngayon, hindi mo ako pinahalagaan. Eh, respetuhin mo ako. Di man ko kayo pinabayaan eh. Tinatawag mo ako ng adik. Di ako nag-aadik, di ako nagsigarilyo. Bago ko dumating sa bahay, dala ko ng bigas sa pamalengke.
Pera. Di ba?
Ako pa nagluluto ha. Ikaw ang babae, kaya dapat ikaw magluto. Ako pa nagluto ha. Sabi ko sa'yo, pagod ako galing sa trabaho, bawal ko mabasa. Kukunin mo lang isda.
Huwag kang sinungaling, Noel.
Hindi mo pa alam.
Huwag kang sinungaling.
Tatanungin mo pa, anong gawin ko to?
Ako ang nagluluto, Noel. Huwag kang sinungaling.
Nagluluto. Ako lang ang nagluluto sa ano, lanay.
Therapy yung ano?
Di ka marunong magluto.
Ko po, Lord, patawad.
Sabi ko sa'yo, mag-ano ka ng Google. Di ba binilihan kita sa National Bookstore ng mga menu sa pagluto? Hindi ka natuto kaya di mo...
May cookbook.
Oh, meron siya. Tatlong klase pa. Hindi na natuto. Oh, nang tawa-tawa ka.
Oo, may
Ako pagod ako sa trabaho, dapat obligasyon mo naman yun. Tapos, pag alas 4, inalam ko na. Naligo ako, abutan mo akong towel, tapos timplahan mo akong kape. Hindi mo nagagawa sa buong buhay ko.
Ay, naman yun, no.
Yan ang ginawa mo sa akin. Paglalabing mo, hindi po sir, oo.
Pero yung cookbook, hindi sinusunod. Ano ba nakalagay sa cookbook? Yung lahat ng gusto mong putahe.
Oo. Tinutulungan kita i-improve mo sarili mo. Di ba sabi ko sa'yo, ihatid mo yung kapatid mo dun sa, dalhin sa DSWD kasi malagaan doon yan. Dadalawin na lang natin. Tapos ikaw, kung ayaw mo na sa ano, kukunan kita ng passport, ikaw na lang mag-abroad kasi nag-apply ko sa abroad. Kung gusto mo talaga makatulong sa mga anak natin. Oh, magtrabaho ka. Kaya mo magtrabaho eh.
Nasaan na po yung cookbook?
Ay, nawalaan, sir. Yung nasunog ng bahay namin, nasama din sa kasunog.
Ba't nasunog?
Ay, ito kasi, ay, complete.
Kasi may kasalanan.
Oo, kasi, naghabol sa ano, sir, sa ayuda ba? Sa barangay, may bigas naman kami, may gusay, may dilata. Pumila pa doon. Pinabayad yung anak ko. Yun. Mahilig maglaro kasi ng apoy. Eh, naglaro, nakakuha ng lighter, naglaro ng lighter sa loob ng bahay, sunog lahat ng ano namin, gamit wala natira kahit ano.
Naku po.
Balik ng biruan ako, sir. Ang sabi ng mga kapitbahay, pare, wag na nang, yan kasi malas ko. Hindi naman malas kasi ang anak ko buhay naman kasi nakaligtas.
Tama.
O, nasunog mo yun.
Napapalitan lahat, wag yung buhay ng tao.
Oo, totoo. Ikaw sabi ko, sir, bantayan mo ang anak mo, tutukan mo, di mo maalagaan mo ang anak mo. Mga anak mo yan, madalas ka pang magmura. Minumura mo lagi eh.
Paano minumura niya?
Ang puta na, ganun ano, sir. Eh, sabi ko, kako, bawal yan. Tapos, hindi pa talaga, ano, nakontento. Eh, nagsimba sa Katoliko, nagsimba sa Bunagin, hindi pa rin nagbago. Eh, kung ano ba yun? Eh, kung kako, kahit anong reliyon mo, kung di talaga magbago ugali mo, pag nagmumura pa ka, hindi maganda. Kaya sabi ko sa kanya, baka may something ka. Dahil dami nagsabi sa ating mga kapitbahay, may something ka daw. Kaya lagi kang nagpaawa, lagi kang away, lagi kang mura. Ako, pinoproblema, eh, tatrabaho ko magdamag. Ilang taon na tayo nagsama, tagal na. Hindi ka na numusta pa, kumusta ang biyahe pa. Yung Ondoy, nalubog-lubog na ako sa ba. Galit ka pa kanang umuwi ko dahil galit ka pa. Hindi ka nagtanong kung ano nangyari sa akin. Eh, oo, hindi nag-alala, sir.
Oh, imbis na mag-alala.
Galit pa. Kinabukasan ako nakauwi. Oh, nahold up ako, di ba?
Nahulog ka?
Oo, no problem. Dalawang beses ako nahold up, sir.
Uy!
Oh, di naman nag-alala.
Wala lang sa kanya.
Wala lang. Tapos nag-away kami, nabangga din ako. Dahil sa kanya, kay, oh, naano ako, sir, nawala sa isip ko, sir ba?
Lahat na lang kasalanan niya.
Oo. Eh, wala din.
Na-hold up, walang ginawa, talbog.
Oo, bangga ako.
Tapos nasunugan.
Ikaw, grabe. Pero di pa rin ako bumitaw dahil siyempre mahal kita eh. Oh, kaya di ako bumitaw.
Wala.
Kaya mga pagsubok natin yan, kaya natin yan. Kasi binigyan tayo ng tatlong anak ng Diyos. Alam na ng Diyos na kaya natin. Pero ayusin mo naman buhay mo.
Ganyan ka naman eh. Puro sa akin talaga sinisisi eh.
Oh.
Anong gawin ko? Obligasyon ako nung nagtatrabaho. Kagaya ngayon, oh, nagtatrabaho ko. Ang pera ko, 400 pa lang.
Magkano pera mo lang dyan?
400 pa lang, sir. Naiha ako ni Sir Idol kasi kung di ko puntahan, eh, baka sabihin, binastos ko, eh, ito pa man ang binoto ko.
Oh!
Oo.
<laughs>
Diba, ito binoto natin, di ba?
Oh. Eh, magkano bang boundary?
Ay, ayusin mo. 1-1, sir, boundary. Salamat po, sir.
Okay, tapos ngayon, may 400 ka dyan, kita mo na yan.
Opo. Gagas pa ako, sir.
Magkano yung paggas?
2,000, sir. Ang gawin natin yan, yung kapatid mo, ilagay natin siya. Pwede naman dalaw-dalaw natin yan.
Di ba sabi ko naman sa'yo, maghintay ka lang, sabi kong gano'n. Iuwi ko yan sa katapusan ng Mayo.
Ay, yung nga.
Nangingi, sa totoo lang po.
Yung nga, nag-usap nga tayo, di ba? Sinuntok ka naman. Yung kapatid niya, sinuntok naman siya.
Kaya ma'am, sinabi ko kanina doon, at agree naman si chairwoman, di ba mas mabuti kung yung kapatid ninyo ilagay natin sa isang lugar na kung saan siya mapangalagaan, maging maganda ang katayuan niya doon, maging maayos siya, at wala na ho siyang magkakaroon ng kaaway doon.
Oh,
Wala nang sakit sa ulo sa inyo. Halimbawa sa DSWD. Hanapan po ng DSWD yan, yung lugar na paglalagyan niya.
ano na?
Nagpunta nga po ako doon sa DSWD kay Ma'am Dali, kinausap ko po. Ang sabi po ni Ma'am Dali, hindi po yan kukunin ng DSWD Kasi mayroon pa po sa daw sang pamilya na mag-aalaga.
Okay. Kasi may problema naman sa pag-iisip, sa National Mental Health. Gagawin po muna evaluation pag nakita na meron nga talaga siyang problema, mentally challenged po siya, then siya po ay doon muna siya stay sa National Mental Health, gagamutin po siya hanggang sa makarecover. Po ay libre, gobyerno po yan ang gagastos siya.
Kaya ma, payag ka na.
Gusto niyo?
Kapag nasa bayan, ang mga anak natin na-stress. Eh, kaya nabubuli, kaya nasaktan ang anak natin.
Hindi naman eh, ano yan sa bahay mo, Noel. Ang gusto kong mangyari, maghiwalay na tayo, uwi kami sa probinsya.
Yung kapatid niyo, anong gagawin niyo?
Eh, uwi ko din po sa probinsya kasi kung tutuusin, galing po yan sa probinsya.
Kasi ma'am, hindi naman minamaliit ko yung inyong kakayahan sa pag-aalaga ng kapatid ninyo. Pero itong kapatid niyo po, may mga special needs po siya na hindi po kayo bihasa kung papaano tugunan yung mga pangangailangan niya. Tapos kapag all of a sudden susumpungin na siya, baka magkaroon ng sakitan, masasaktan po kayo o masasaktan niyo siya or makasakit siya ng ibang tao. Yun po yung pinangangambahan ko.
Totoo.
Kaya dapat po talaga nasa isang institusyon siya na doon naintindihan po yung kanyang mga special needs na tutugunan tulad po ng National Mental Health. Okay po ba yun? Kami na ho gagawa ng arrangement. Nang sa gayon, makapag-focus po kayo sa mga anak niyo, makapag-focus kayo kay Mister, si Mister makapag-focus sa iyo.
Totoo, tama. Oo,
Tapos ma'am, kung na-hold up siya, oh, na-hold up ka darling, ano ba, kumusta ka, okay ka pa ba? Magpakita ka ng konting concern.
kaya nga, yung kulang mo talaga sa akin. Para man ganado tayo magbiyahe. Kasi lagi tayong away sa atin eh. Malas sa buhay yan eh.
Malas nga yan. Kaya kita mo, na-hold up kayo palagi, na <laughs> na-ondoy, nabangga pa, malas yun, nasunog pa.
Malas yan, oh. Oo, oo po, sir. Nabangga. Oo. Nasunog pa. Nasunugan pa. Oo. Naman, oh.
Kaya ma'am, talagang dapat paghiwalay na yung mga anak mo at saka yung kapatid mo, hindi na dapat sila magsama.
Yung ano,
Baka yung bandang huling anak niyo masasaktan niya. O yung mga anak niyo masaktan din siya. Hiwalay na. Okay sa'yo.
Nasaktan na nga, sir, eh. Tatlong beses na sinuntok, sir, eh. Ang anak ko, eh.
Pahiwalay natin. Okay sa'yo. Kami ng...
Pwede man dalawin yan.
Okay.
Ayusin ang buhay natin.
Good. So ganito gawin natin, ma'am, ha?
Oo.
Lalagyan natin sa National Mental Health yung kapatid ninyo. Tapos tingnan natin, trial period lang po. Susubukan na natin. Kung wala na yung si kapatid nyo, ano ba maging estado? Subukan na natin, maski na mga 3 months.
Tapos,
Pag after 3 months, hindi pa rin talaga umubra, ako na mismo ang hila sa iyo. Tara na, punta ka na sa probinsya, pamamasayan kita, bigyan pa kita ng pangkabuhayan doon.
ang
Okay?
Salamat po, Senator Raffy.
kapatid mo,
Mahal mo si ma'am.
oh, mahal, sir. Oh, mahal yun.
Paano mo nasabi mahal mo si ma'am?
Ay, siya na nag-isa sa buhay ko, sir, eh. Binigyan ako ng tatlong anak niya, sir, eh.
Oh, dahil doon, papasensyahan mo yung mga pagkukulang niya sa'yo.
Oo, oo. Kahit na iniwan kami ng anak niya na 2 taon pinag-alagaan ko sa kapitbahay, tinanggap ko pa rin siya. Dahil mahal ko nga.
Gaano mo siya kamahal?
Ay, buong buhay ko, sir. Mahal ko siya. Kahit ano, mamatay ako, gusto ko kapiling siya, kaso lang, sana mamahalin niya ako. Hindi naman ako nagkulang sa kanya, hindi naman ako ng babae.
Naiyak na tuloy si sir.
Oo.
So talaga nakikita ko, feel ko na mahal mo talaga si ma'am.
Oo, sir, ito yan. Ang akin lang sa kanya, mag-alala mo lang sa akin, o, timplahan mo na akong kape, o ano dyan, ano ba?
So kulang sa paglalambing. Para
Hindi naman siya na ano, lagi naman siya mainit ang ulo.
Paturok sa ano, para di mabuntis. Hindi naman nagpatabi sa akin, ilang taon na. Kaya, tinitiis ko lang, lalo sa mga bata.
Pero okay na po yung tatlong anak. Huwag niyo na po dagdagan.
Ah, okay na sir. Oh.
Teka muna, hindi ka nagpapagalaw na kay sir, pero nagtuturo ka pa hindi ka mabuntis.
Hindi, matagal na po yun.
Paano ba kayo nagkilala?
Ah, pasahero ko yan, sir.
Oh, paano?
Mm. Ganito na niya, sir. Kababata ko, nagtrabaho sa drugstore. Hinatid ko doon. Hanggang nagano kami ng loob. Binigay ko cellphone ko, number niya. Sabi sa akin na, kuya, baka may alam ka na ano kuya sa mapasukan kuya. Kaya mo ba, ano, kasimbahay? Ay, hindi ko kaya kuya eh. May kakilala ko doon na naghahanap ng ano, pwede ka doon. Kaso lang kung di mo kaya maglaba, paano yan? Ipasok mo na ako kuya, kahit beer house kuya.
Beer house.
Ikaw dahil di mo ba alam din ang sinasabi mo? Pariwara ang buhay mo dyan. Kuya, wala na akong matirahan kuya. Kasi dinala ko sa ano, sa bahay sir, sa kuya ko. Ikaw, sige, doon ka mo sa bahay. Pag nakahulog ako sa motor ko, pamasayan kita sa Samar.
Ang bait nyo naman.
Oh, sabi ko, hindi man siya marunong maglaban.
Oh.
Inilaban niya ako, susugat ng ano niya. Ang ano namin doon, uling. Hindi siya marunong mag-ano eh.
Magluto.
Ano to, kay Uling, eh, binigyan ko to, pangkain mo. Di may girlfriend ako na ano din. Lagi kami away-away niya. Mahilig sa disco, may girlfriend ko ba? Tawa ko pa, ibang kakausap. Lalaki ko, ano ba yung lalaki naghawak sa cellphone mo? Siluso kasi ako. Dumating siya, ano ba yung tawag sa'yo? Yung girlfriend ko, eh, sabi niya, ikaw, may boyfriend ka na ba? Siya, wala eh. Tapos biniro ko siya, ano kaya kung tayo na kaya? Ikaw, bahala ka. Ganon nangyari, sir. Oo. Ang una, wala pa yung anak, eh, may motor, pasal-pasal, masaya kami. Di ba? Saan kami makarating? Yung nagkaroon na kami anak na 2 buwan iniwan sa akin, eh, pinalagaan ko sa kapitbahay, lumayas naman to kasi, ano nga, mahilig, iba na maugali.
Ano yung ugali mo na yun?
Mahilig mangaway.
So ngayon, ayun, tuloy-tuloy na yung pagsamahan niya ngayon.
Kaya, eh, yung mga ganyan bagay, manalangin ka sa Diyos, pasalamat sa araw-araw sa kinakain, yun ang sinasabi ko sa'yo. Ay, mahal kita, kaya iniintindihan mo na sana ako. Ay, ginawa ko sa'yo, huwag ka magmura, ang mga bata, alagaan mo, turuan mo yung pag-aaral nila kasi sayang naman din kung di makatapos, eh, magluna ko para makakalis yung anak mo.
Nakikita ko responsable itong si Sir.
Hindi naman po sa actually pabaya sa amin sa pagkain, pati sa mga anak niya. Siguro yung anak ko po kasi nag-iiskandalo na po eh, dahil sa nakikita niya sa amin.
Kaya siguro hindi nyo naalagaan na maayos yung anak ninyo kasi may isang problema doon.
Nag
Yung kapatid ninyo. Pag uwi niya, mainit ang ulo niya kamo, tapos nabubuntungan yun. Siguro, eh, pagod siya, gusto niya na bigyan mo siya ng atensyon, pero sa halip na bigyan mo siya ng atensyon, nakikita niya, nag-aaway ka ng kapatid mo, sasabog na naman to.
Anong grade yung anak niyo?
Grade 9 po.
O,
Grade 8 pa lang.
Hindi.
Di ba nag-grade 6 siya, tapos ano sunod?
9.
Ha? Grade
Grade 7 sa school. Tapos na grade 8, grade 9 na ngayon. Ano ka ba?
9 ba?
Oo, grade 9.
Kung ano ah. <laughs>
kausapin natin ulit yung DepEd, tapos yung DSWD, social worker, yung principal, yung guidance. Punta sa school, ayusin natin yan, ma'am, ha? So, okay na, ha? Solved na. Yung cookbook, paano ito? Hindi pa rin niya magluto.
Sir, may cellphone.
Na po ako magluto.
Pwede magano sa Google eh.
Sa YouTube.
O ngayong gabi, luluto siya. Anong ulam gusto mo? Paluto sa kanya. Bigyan ko pabili. Anong magandang ulam?
Wag na po, tama na po yan.
Hindi na sir, kahit ano, di ako namili ulam, kahit gulay, pwede sa akin, sir.
Tama na po yan. Ano po yan yung naitulong niyo sa amin.
Para kay mama, 3, 4, o 5. O, nandito kayo. Naabala namin kayo. Sige, bigay ko po yan. Hindi niya mahingi. Ako kusang bigay niya.
Oh.
Saka ma'am, huwag mo na isanla yan, ha? Sabi niya, ilang beses sinanla, sir?
Hindi.
Apat na beses, sir.
Sinanla.
Eh, tinangla ko po niya.
Magkano ba pag sinasanla yan, ma'am?
Nasa 1,000 lang po kasi maliit lang naman to eh. <laughs>
Problema naman ako, patubos din. Kagaya ng Lunes, nirimate, tinubos ko naman.
Oh, sipag, sir. Alam mo, sir, nakikita ko miscommunication lang talaga. Hindi kayo nakapag-usap na maayos. Hindi po nakikita yung problema kasi nakapokus po kayo sa problema na hindi dapat sa kanyang kapatid.
Oh, yeah.
Tapos, ma'am, magpakita ka naman ng pagmamahal at concern sa kanya kasi siya po naghanap buhay.
Kaya nga po.
Kasi naman lang tatawag ka na, kumusta ka na dyan?
Oo.
Ano bang tawagan niya, sweetheart? Tawag mo sa kanya.
Dati po, ano, mapa, pero ngayon, <laughs> mga pangalan na po.
Wala na.
Balik niyo ulit yun.
Kaya nga.
Pa, kumusta ang biyahe mo? Pa, ano bang ulam mo? Pag-uwi mo rito, ano bang gusto mong uluto ko ulam? Di ba? Okay yun, sir?
Oo, yun okay, no.
Wait lang po, Senator Ariel Raffy. Ang gusto ko po kasi mangyari sa kanya, pag mag-inom siya, gusto ko po yung tamang-tama lang po, yung hindi po yung uuwi siya na gumagapang.
Okay. Moderate.
Kaya nga kasi, ano kasi, ang problema kasi, na-stress ako sa inyo. Sumasakit ang ulo ko eh. Lagi kayong mag-away mga kapatid. Grabe pa mga kapatid, mga ano sir, pag ano, mama, papa, sisigaw doon sa, mama, papa.
Paano siya sumigaw?
Tapos lapit sa akin, kuya, kuya, lani kuya, ganun.
Okay, sige. O, uwi na kayo. Ayos na. Huwag na hiwalay, ha?
Opo, sir, salamat.
Tapos yung sa National Mental Health. Tapos tingnan natin si ma'am, yung, para maging busy din siya, sari-sari store. Okay, ma'am?
Nagpagawa nga ako sa bahay, sir, may mga estante na mga bakal, sir, kasi ano.
O, sige, kami nang bahala maglagay ng produkto.
Salamat po, idol.
Tapos, yung mga gamit na lang. Ano bang gusto niya?
Yun pa rin, idol, yung gusto ko na bigas saka yung page, saka itlog.
Bigas. Pwede yan.
Okay, oh, so, at mantika.
O, pizza ito. Okay, kayang-kaya ko yun. Maraming bigas, halo-halo.
Oo, opo, yun.
Dinorado, ano ba mga klase mga bigas?
Hindi, kaya ano, mga murahin lang, idol, kasi mga tao doon, hindi makaprob ng mahal.
O, di, maglagay tayo maraming klase bigas.
Mga ano lang kay,
Magbigay tayo ng 50 sacks of rice. O, di, punan yun. 50 sacks.
oh, laki ng idol ah. Laki, dami yung idol ah.
Yan, para Para mapatagal.
Oh, baka ano ha, masayang lang ha, baka ingatan mo. Kagaya ng nasunugan tayo, nagsibing.
Ah, sir, sa bangko kayo mag-savings.
Ah, pwede sir.
Mas safe sa bangko. BDO, safe.
Ah, pwede sir. Kaso lang, 10,000 daw ang ano.
2,000 lang. O, ako mag-open.
Ah, pwede po sir, ipangalan na sa asawa ko para sa mga bata ba.
Oh, kita mo, mahal ka. O, sige.
Sa kano.
Open tayo ng 5. Baka may pamigay mo dun sa mga kabataan.
Huwag mo ano, kung kailan maramot ka, maramot ka lang sa pamilya mo.
Walang problema. Mas masama maging maramot kung nasa lugar naman.
Tandaan mo, ang buhay maiksi lang, kaya masaya talagi.
Ay, Senator Idol, pwede po ba magpa-picture?
O, sige. O, sige, sige.
<laughs>
<laughs> Sige, tayo nila, sir. Halika.
Iiwanan basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayan kahit na sariling reputasyon niya ang itaya. Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana